Huwag mong sabihin ikamamatay mo kapag nawala siya. Huwag kasi puro siya. Kumain ka ng iba. Kuya, kung ipapakain ko sa iyo ang maniko, ano ang gusto mo? Nilaga? Adobo? O hilaw? <laughs> <laughs> Malalaman mong hindi ka kagandahan kapag napadaan ka sa mga construction workers. Tapos, tuloy pa rin sila sa paghalo ng simento. <laughs> <laughs> Inay, kapatid ko po ba si Ninong? <laughs> hindi anak. Kumpare ko yun. Bakit mo na itanong? Eh, kasi po, nakita ko si Ninong. Dumidede din sa inyo inay eh. <laughs> Mamalik mata ko ang anak. Malibu ka na. <coughs> oh, lasing ka na naman ah. Ano? Araw-araw ka lang ang lalasing. Ba't mo ito ginagawa? Oo. Oh. oh. Kapag lasing ako, ang gwapo-gwapo mo. Kapag hindi ako lasing, ang sarap mong hiwalayan. Kaya pag araw-araw lasing, araw-araw kang gwapo. Ayaw mo nun. Shane, kamusta yung exam niya, Shane? Zero ako pa. Zero ka? Okay lang yan, Sing. Pasensya ka na, ha? Ikaw yung nakakuha ng kabubuan ko. <laughs> okay lang yan pa. At least hindi ko nakuha yung kapangitan mo. No? <laughs> <laughs> Araw-araw ka na lang late umuwi, ah. May babae ka ba? Hindi <laughs> <laughs> naman nawala sa lalaki yun, eh. Mas maganda yung nagsasabi ng totoo kaysa magsisinungaling sa'yo. <laughs> Oo, oh, may babae ko. Pwede ka namang umuwi sa tamang oras, oh. kahit ng babae ka. Sabi mo lang yun kasi hindi ikaw yung lalaki. Sa mo nga, ang aga umuwi kahit ng babae ah. Teka, paano mo nalaman? Eh, kaming dalawa ang magkasama eh. <laughs> yung nag-asawa ka ng gwapong tamad. Tapos, nung wala ka ng maisaeng, doon mo na-realize na hindi pala pwedeng kainin ang muka. <laughs> Totoo ba na kapag malaki daw yung kamay ng lalaki, malaki din yung ano? Yung... Yung ano, yung guantes. Ako ah, ya ko ya. Ano ko ba password dito? Makikonek po sana ako. Love kita. Oh? Ah? Talaga? Why? Oh, bakit? Yeah. <laughs> Kasi um... mahal din kita. Ha? Yun yung password? Ay. Ah, ba? Ba big letter? Savage. Savage. Uy, be, sa palagay mo, alin ang mas matapang? Yung leon o yung tigre? Siyempre, mas matapang ang kabet. <laughs> yung partner ko, labi kong nauhuling nakatingin sa akin. Oh. hindi ko alam kung napupugian ba siya sa akin o nagsisisi na. <laughs> ko. Kita ang ni ate. Ano ko kaya sa kanya sasabihin? Ate! Bakit kuya? Pakasara ang nakabuka nang hindi tumayo ang nakatumba. Excuse me, miss. O bakit? Yung dede mo. Ha? Kanina pa nakatingin sa mata ko. Ano? Nangakabastos na Ano ngayon sa'yo? Tol, tatanungin kita Sagutin mo ng mabilis pa may meriyandahin kita Sagut mo lang, tao, lugar, bagay, pangyayari Sige, tol, game Silid Lugar Bagay Pesta Pangyayari Kapit Chismosa Bobo ang puta <laughs> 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 Ate Eh, bakit? Kung ang kulay ng pusa mo What? Ay itim bakit usap? Itago mo. Sino ngayon sayo? Malas. Inaka! Inaka! Wow. Ma'am, mm? malapit na ang putukan. Pwede ba kitang putukan? Oo naman. Yes. Sir, Basta iputok mo lang sa labas. Huwag lang sa loob. Nagpahula ako kanina. Kasama ka. Ano bang nahulaan sa ating dalawa? Pares tayong tigang. Bagot! Ah! Ah! <laughs> Kapag ex na, hindi na dapat binabalikan. Kaya nga ex na eh. Expired. Ano, gusto mo bang malason? <laughs> Sinubukan namin kagabi maglaro ng Spirit of the Glass. Tung inumpisa na yung ikot, lahat kami nang Pero sabi ko walang bibitaw, walang iwanan. Kaya nung na, ayun, lahat kami lasing na. <laughs> <makes noise> Kung alam mong niloloko ka na, ibuk e, ang mga mata. Huwag yung hita. Sabi nila, mali daw ang magmahal ng dalawa. Kaya ayun, ginawa kong lima. Oh <makes noise> <makes noise> alam niyo boys, Once na naging girlfriend nyo kami, okay lang kahit mag-stalk kayo ng ibang babae. Okay lang kahit mag-react kayo ng DP ng ibang babae. O kaya naman, tatarin nyo ng heart yung may ng ibang babae. Wala naman sa amin kaso yun eh. Hindi naman big deal yun. Ang sa amin lang, dun ka na, hayop ka. Magsama kayo hanggang mamatay. mama, mama, mama. sa isang abandonadong lugar. Ako'y naglalakad. May narinig akong sigaw. Boses ng babae, humihingi ng saklolo. Ako'y napahinto. Ako'y kinabahan. Nung aking lapitan para tulungan, isang dalagita, ginahasa ng matanda. Nung tutulungan ko na sana, biglang nagiba yung sigaw niya. Yung saklolo, biglang Saksak mo lolo Ayaw diba? Saksak mo pa lolo oh! <laughs> Gago! tang isa rin ang <laughs> okay, Jowa na siya. Kalbuhin mo na ang kagubatan. Para smooth ang dadaanan. <laughs> <laughs> kung ako lang ang masusunod, gusto na talaga kitang pakasalan. Bakit? Kasi okay ka naman sa mga magulang ko. Ang inaanala ko lang, papayag kaya yung asawa ko. Hoy! Hindi na ka ba nakatingin sa akin? Basta! Hindi na ba talong sisita mo? Sila rin ang gabitigin, no? Sitahin mo rin sila! Bakit? Pangit ba pa sila? <laughs> Alam mo, pre, mayaman sana kami kung hindi lang namatay yung lolo ko. <laughs> namatay siya sa hirap. Gago! <laughs> <laughs> Akalain mo yun. Ang dami kong sinubukan na sabon. Aww. Sa filter lang pala ako puputi. Pasay ke besada Like ang saski di Hi miss Hello Alam mo ang ganda mo Thank you Ano bang sikretong sabon gamit mo? Bakit? Ang kapal kasi ng mukha mo Agay! <laughs> Yung ATM ko nag zero balance na. Ba magsarado. Ikaw kuya, baka gusto mo mag-deposit. <laughs> ano ang pagkakapareho o similarity ng Expo at ng ampalaya? Kinakain! <laughs> <My God. laughs> Minsan mapapaisip ka na lang talaga sa mga babae. Bakit? Dugo pa ba yung dumadali sa katawan nyo? Yun. <laughs> Oto <toyo> na. <laughs> Hi, miss. Bote ka ba? <laughs> Bakit? Kape ka ng kape. Ba't di ka pinili? <laughs> Nasa naman yung bote doon? Buti nga sa'yo. Nakakagiging sa, sa kagandahan to Ang ganda ng mga mata Ang juicy-juicy ng labi Yun nga na, ito pa akin. Pag tayo na Magkasama nating harapin ang mga problema Eh, wala naman akong problema eh hindi pa naman tayo kaya wag ka muna excited. <laughs>